Hello, good afternoon everyone. Manang Lydz again is back for another video. Ayan. So, kumusta, kumusta? Um, naunang nag-upload ako sa Facebook kahapon. Hindi ako nakapag-upload dito kaya ngayon ko gagawin. Pero parehong topic. Ayan. Kumusta, kumusta? Maraming maraming salamat sa mga nanonood sa akin. Sana dumami pa kayo. Okay? So, sa mga hindi pa nakaka-subscribe po dyan, please uh, hit the subscribe button. Thank you so much. Okay, so siya. Yung pag-uusapan natin ngayon ay uh, yung uh, tungkol sa ano, um, bakit ako naengganyo na pum- pumunta sa Middle East eh, instead na mag-apply sa Hong Kong kasi more than one year naman na or one year naman na yung nakalipas mula noong bumagsak ako sa um, medical, sa pre-medical ng Hong Kong. So, ganito kasi yun guys. Hindi ako nagka-interest na bumalik mag-apply sa Hong Kong noon kasi um, maalala nyo guys, sabi ko, nung bumagsak ako sa pre-med ng Hong Kong, um, nag-apply ako as a E S L teacher sa isang Korean academy dito sa Baguio City. So ang uh, ang estudyante namin dito is uh, Chinese, Japanese, Arabs, and Korean. So yan, halo-halo yan. Ngayon, um, di halos isang taon or one year or more than a year nung na nagturo ako doon. And then, here comes a time na uh, ano, may nakita akong nakapost sa Midland newspaper na hiring for Middle East. Um, so, yun nga, pumunta ako nag-apply na mga nanny, um, lady driver, house helpers, yung mga ganon, tutor, yung mga ganon. So, nagpunta akong uh, mag-apply. Ngayon, um, bakit, bakit pinili ko ang Middle East ulit? Kasi ganito kasi yun, parang ano, hindi ko, hin-, wala sa isip ko yung matakot sa ano, sa mga uh, tao sa Middle East kasi uh, nakakasalamuha ko dito yung mga Arab uh, students na, yung mga teenagers, ganon. Um, uh, halos karamihan kasi ng estudyante ko dito is Arab kids or Arab uh, students. Ganon. So, nung, nung may nakita ako sa Midland na hiring, nag-apply lang, basta nag-apply lang ako, ganon. So, yun na nga. Um, nung umalis ako dito, sabi nung mga estudyante ko, uh, malungkot daw sila kasi uh, aalis ako, hindi na nila ako magiging teacher, ganon. Pero masaya dan, masaya din daw sila kasi ang napili kong puntahan ay Middle East. Yun. So, yun yung sinasabi nila sa akin. Nung umalis ako <laughs> sa, sa academy, uh, uh, na-feel ko rin talaga na ano, doon ko naramdaman na ay, um, Na ano pala yung mga estudyante ko sa akin. Akala ko yung kapag aalis ka, eh, let go lang, ganun. Kasi nakikita ko naman yun sa mga ibang teachers, ganun. Tapos, um, nung umalis ako, may mga nagbigay ng flowers, <laughs> chocolates. Parang na-touch naman ako dun. <laughs> Yun. Lalong-lalo na yung ano, may, may dalawa akong estudyante na spoiled siguro yun sa mga ano, sa mga magulang. Kasi ang tanda-tanda na, eighteen or nineteen na. Imagine, sabi eh, uh, lahat daw ng lahat daw ng kailangan niya, ipe-prepare pa ng mama niya. Taga Riyadh yun. Riyadh. Yung isa naman Jeddah. Maya, yung, yung taga Jeddah, mayaman yun. Um, ang dami nilang, pinapakita niya sa akin yung mga, ano, yung mga sasakyan nila na ang dami-dami. Tapos yung business nila. Yun. Kaya sabi ko, sabi nung ano, yung taga Riyadh, sabi niya, para kang nanay, para kang yung nanay ko na lahat-lahat na lang tinatanong, sabi niya. Kasi matanong talaga ako sa mga estudyante ko. Kasi uh, paraan ko yun para makita ko kung may natututunan sila o hindi. Kasi nga, nagpunta ang mga yan dito na zero English. Actually sila sa kan sa kanila ko sa kanila ako natuto nung ano, yung translator translator na yan, kasi hindi ko naman yan alam dati. Kasi hindi naman ako gumagamit ng translator, pero sila, yan lang yung ano, parang pinaka-weapon nila na pumunta dito uh, sa sitwasyon na zero English sila. Imagine, ang, ang lakas ng loob nilang pumunta dito para lang mag-aral ng English na hindi sila nakakaintindi. Ang, ang ano lang nila, ang weapon ng, lang nila talaga, yung cellphone nila, yung translator nila. Mm. So yun, doon ako natuto na meron palang ganun. So kapag nakikipag-communicate sila sa mga teachers nila or sa ano, halimbawa, magbabayad, ganun, yun, sa translator. So yun guys, kapag ka, ano, kahit konting ba, kahit maliit na ba, bagay, tinatanong ko sa kanila, yung simpleng, uh, yung simpleng tatanungin mo kung anong kinain nila kaninang umaga, what did you eat this morning? Ayun, yung para lang ano, uh, para lang sumagot din sila sa, uh, ng English, ganon. Tapos nung una, nahihiya ako kasi yung lagi nilang sinasabi na para kang nanay, para kang, akala ko kasi ang ibig sabihin nun, uh, alam mo yung, di ba, dito nga karamihan ng mga bata, pagka maganyan na, maganyan ang nanay nila, eh, ayaw na ayaw nila. Pero sa kanila, bilang isang learner, gustong-gusto pala nila yun. Na-appreciate pala, pala nila yun para mapilitan din sila na magsalita ng English. Ganun. So, yun ang feedback sa akin. Pati, pati dun, yun ang feedback nila sa akin. So, nung, nung, yun nga, nung umalis na ako, syempre, Yun na nga, parang naramdaman ko rin na, ay, iiwan ko na ba talaga ang Pinas, ganon. So, umalis na nga ako. Pagdating ko doon sa Kuwait, hindi ko alam kung ilang months na ako doon. Kasi nagme-message pa rin sila sa akin hanggang noong nandun pa ako. Ngayon, wala na. Wala nang mga Facebook, Facebook. Nagfe-Facebook lang naman ang mga yan nung nandito sila sa Pilipinas. Pero pag nandun sila, oh, hindi uso ang Facebook sa Middle East. Pinay lang at saka Pinoy ang nagfe-Facebook doon. So, nung nandun ako, hindi ko alam kung ilang months, uh, tumawag siya. Tapos, nung pagtawag niya, nagkataon na nandun si boss at saka si madam. So, na, pa, nag, uh, nagka-I D, parang pumasok sa isip ko, no, ipakausap ko kaya kay <laughs> boss ito. Kasi kapag may tumatawag sa akin, guys, ano, ipinapakita ko sa kanila, hindi yung, yung kasama kong Sri Lanka, ala, pag may tawag, nagtatago. Sabi ko, bakit, bakit nagta, uh, inaano ko rin sa translator, tapos matatranslate din sa, ano, matatranslate din sa voice Arabic. Pag a voice Arabic kasi, maiintindihan niya kasi marunong siyang mag-Arabic. Ba't ka nagtatago? Ipakita mo. Sabi kong ganun. Eh, nung tumawag yung estudyante ko noon doon sa, ano, sa, sa Jeddah, yun. Sabi ko, ipakausap ko kaya to kay boss. So, so pina, ipinakausap ko talaga. <laughs> Sabi ko doon sa, sa estudyante ko, gusto mo kausapin si boss? Nandito siya, sabi ko ganon. So, sabi naman niya, sige, sige, ipa, i, magpaalam ka. Ganon. So, pinakausap ko kay boss. Akala ko, ano, sabi ko noon, bahala na dyan kung anong, at least ipapakausap ko yung kausap ko sa telepono. Ganon. Hindi yung itinatago-tago. At saka bata yun. nineteen years old. Tapos nung ano, di pinakausap ko. <laughs> Hindi ko makalimutan yung itsura ng boss ko noon. Yung alam mo yun, nakangiti lagi na nakaganon na, tapos tumatawa pa sila. Sabi, parang, parang ano, nagsisi yata akong ipakausap. Kasi yung estudyante ko sa Jeddah, medyo may pagka, may pagkasutil yun. Tapos, um, di ano, ang tagal nilang nag-usap. Tapos, syempre, na, nasa, na kay boss yung cellphone ko. Na kay boss yung cellphone ko. Eh, sabi ko, nung natapos na sila, anong pinag-usapan nyo? Bakit ang tagal-tagal? <laughs> Sabi ko kay, kasi nung medyo ilang months na ako nun, uh, ano lang, parang normal lang na pag-uusap kapag ka nandun sila ni madam ko. Anong pinag-usapan? Ang tagal-tagal. <laughs> Sabi ko gano'n. Naka, wala, wala, mafi, mafi. Gumaganon-ganon lang si, si boss. Sabi, di binalikan ko ng chat yung ano, yung estudyante ko. Anong pinag-usapan niyo? Ba't ang tagal-tagal? <laughs> Sabi, sabi naman niya, wala lang. Sabi, nothing, na, nothing. I just told him that you are nice. That you are my, uh, you were my teacher in Philippines. Uh, <laughs> Hindi ko makalimutan yun kasi naghalo yung ano, naghalo yung yung worry ko at saka ano, parang nabigla ako na ipakausap ko kaya to. Hindi man lang ako nag-ano na ano, hindi ko inisip na ano kayang baka baka magalit si boss o ano. Basta basta ipinakausap ko na lang na ano, yung as in normal na parang akala mo nandito lang ako sa Pilipinas na na ano. Tapos nung nag-uusap na sila, pa, ba't ang tagal-tagal dun ako? Ba't ang tagal-tagal naman nun? Di, yun na. Nakangiti si, ano, nakangiti si boss. Ay, Diyos ko po. Doon ko, doon na naman nag-umpisa yung ano, syempre, minsan kasi, maalala niyo yung sinabi ko na parang medyo, medyo nag-aano-ano ako na magturo ng English. Eh, medyo humihindi-hindi ako. Yun. Um, dahil siguro sa sinabi nung estudyante ko sa Jeddah na ano, na syempre sinabi niya yung ano namin dito sa Pilipinas na teacher, teacher ako sa isang academy, sa, dun, um, dun nag, ano, si, nagsabi si boss na um, teach, teach, ganon. Pero wala naman siyang sinasabi na bibigyan kita ng additional. Yun yung hinihintay ko eh. Yun yung hinihintay ko. Yung sinabi ko dati na ano na nagturo ako, nagturo ako na ano, uh, hindi pa ako humihingi ng increase, pero uh, yun nga, parang nag-umpisa ako. Siyempre ako rin, parang gusto ko munang makita nila kung ano ba yung ano ba yung babayaran nila sa akin additional. So yun nga, eh sakto naman na tumawag yung estudyante kong yun, nakapagchika sila. Ayun, dun na, dun na parang naging formal yung ano, yung yung naging constant na yung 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 agreement ba dun sa bayad sa pagtuturo ko ng English sa mga bata. Tapos yun na, sinabi na ni boss kay dun sa kasama ko na ano, kasi pag nagtuturo ako, hawak-hawak ko yung maliit. Diyos ko, para akong ano. Tapos kapag kamagulo, syempre, syempre inaasikaso ko. Naku eh, ginaganyan, pinapagalitan ng mga kapatid. Sabi ko, huwag niyong anuhin. Huwag niyong iganyan ang kapatid niyo. Gumaganon ako. Di, di, ano, sinabi ko dun, sinabi ko kay boss. Tapos, pagka, pagka nagrereklamo na nga naman yung baby, hindi ko maitutuloy yung pagtuturo. Siyempre, priority ko yung baby. So, yun. Um, kinausap kami ni boss na, tag nito, kinausap kami ni boss doon sa Sri Lanka na kapag ka nandun kami sa study room, sa kanya yung baby. Hawakan niya yung baby. <laughs> Nabwisit si Sri Lanka dun.
<laughs> Nabisit siya si Sri, Sri Lanka dun ah. Kasi tag- nadagdagan daw ang trabaho niya. Sabi ko, nadagdagan din naman sa akin. Sabi ko ganun. Pero ang pinagkaiba namin, syempre ako may bayad, siya hindi. So ang ginagawa ko naman para, uy, makisama kayo ng mabuting mabuti. Ito, tatandaan nyo lahat ng mga sinawag pinagsasasabi ko dito. Di, parang inako niya yung ano, kahit pa si boss ang nagsabi nun, isipin niyo yung side niya. Isipin niyo yung side ng kasama niyo. Para kahit na ano, medyo may pagkasalbahe yun. Ilang beses akong ano, ilang beses akong sinisiraan dun sa mga kay madam, pero isinisave naman ako ng mga bata. Mm. So, ang ginawa ko, kapag kami lumalabas o kung walang tao doon at kami lang dalawa, syempre nasa school yung mga bata, ang ginagawa ko, malapit lang sa amin ang store, bakala na sinasabi nila. Pag lumalabas ako bumibili ng halimbawa ice cream, ibinibilhan ko rin siya. Ganon. So, ganon ang strategy ko noon para hindi siya <laughs> hindi hindi sumama ang loob niya sa'yo. Ganun, pag may kasama ka. Uh, pero wag naman yung sobra-sobrang parang akala mo naman eh, eh ibibigay mo na lahat ng ng tag nito, kapritsyo niya. Hindi ah, hindi ganyan. Kaya pag may kasama kayong ibang lahi or ano, may kasama kayong katulong sa bahay, naku, pipiliin nyo naman yung ibibigay nyong favor. Lalong-lalo na kung kung uh, tag nito, hindi nyo naman hindi nyo naman kagustuhan yung nadagdag na trabaho niya. Oh, pero sa pakikisama, diyan ka ano, kahit na salbahe yun, kahit na kung ano-anong, nung unang-una pa lang, naku, lagi niya akong sinisiraan kay madam. Kasi siya ma, marunong mag-Arabic, ako hindi eh. Pero lagi rin akong sinisave ng mga bata. Yun. Kasi yung mga bata ang nagsasabi na hindi, na hindi totoo, ganun. So, yun guys. Sana guys may napulot kayong mga ano, konting uh, tips sa video ko na to. If yes, please give me a thumbs up and don't forget to hit the subscribe button. Okay? Bye-bye! Ingat-ingat.